Hmm?
Kunin mo na, Boss D. Huwag ka na mag-ano.
Ayaw ko niyan. At saan ko ilalagay yan?
Sa akin pala, it's.
Hmm?
Boss D, binigay mo na kagad.
Bakit ang aga niyan, Boss D?
Wala, ang aga naman mo kinuha yan. Huwag mo munang kukunin. May isa pa yan.
Talagang ayaw ko pakialam.
Ayaw ng 200, baka gusto 300.
300!
ah!
Ah! Pinauna lang tayo, mga lods, ah.
wow, thank you po Sir Roland. Hindi pa pala siya tulog. Salamat po sa patala ng 10,000. <laughs> 100 peso. Ah, 100 tala. Thank you po, Mr. Sir Roland. Ah, mukhang gagalingan ni Budang. Naiinis. <laughs>
Nainis si Budang.
Naiinis si Budang.
Juan Malinaw, shout out for, shout out sa'yo watching from Koronadal
Ba, walang sapaw to.
Wala.
Lilipad ako.
City.
Sige, lumipad ka na. Bahala ako saan ka pumunta.
Bumahay ka muna para makasama ka na.
Hindi, hindi na ako magbabay. Bahala na.
Kaya nga po eh. Oh, hindi na ako niya pinagselos, nag-send din daw siya.
Wala ka.
Kala niyo ah.
Talagang marupok talaga.
Maro marupok.
Marupok. Isa ka talagang marupok.
Marupok. Ayan, Boss D ha, magdodraw na. Ah, ba't kulang ng tres yan?
Eh, Oo.
Hindi to, tambahin mo.
Ayan.
Ayun, wala pala.
At nakatago lang. Kaya nagpapasta na lang ako.
Sana pala nag-draw na ako. Ah, sapaw.
Ay.
Ako magdodraw.
Uy, hindi niyo sinapa!
Ay! Sagasa!
Sagasa, mga lods, hindi niyo
Ay,
Ay, oo, hindi ko
sinapa!
sagasa!
napansin.
Ay, sorry.
Sorry, 30.
30, bye-bye.
Grabe na. ah. Kanina ko pa nabunot yun eh.
Bye-bye.
Grabe. Hindi ko napansin.
Ay, nako. Nue ay, nuebe pa.
Sabi ni Kurt Alejandrino, Budang, kamusta daw?
Ay.
Sabi ni Team Guyo at Team Jack.
Mabuhay kayo!
Ay,
Huwag kayo lang magkukuha ng ano.
Huwag lang kayong kumuha ng ano.
Nang hindi sa inyo.
Nasa inyo. Hindi po namin siya nakakalaro, Miss Liza.
ay nasira.
Nakakatakot na.
Team Guyo and Team Jack, pwede po, pwede niyo po silang
Hoy, ayun na naman!
Ay, sayang oh. Ako na lang sana nakabunot.
Hmm.
Eh,
Sagasa pala kanina, hindi ko napansin.
Sabi ni Gina Bell, yung nagpa ka sa'yo, Boss D.
Mababash na naman ako dito.
Galingan mo daw.
Mababash na naman ako dito.
eh sayang yung... Ay, ano yun?
Galingan ko na ba, mga Lods?
Huwag mong gagalingan.
O, tongit na tayo eh.
Ay!
Ayun!
Grabe.
Sayang.
Patay.
Oh.
Ay, 4 din, no?
Patay ang it, cheater. Tapos na lang ako.
Utso na lang ako eh. Oh.
Oh, 40.
Yun yun, oh, pala oh. Kasama pala sa Joker yung dos niya.
Sabi